For today's video nga, lumuwas nga ako kasi kailangan ko mag-report today. So yan, after ko lumuwas ay bumili ako ng mga kailangan ni Thomas sa contest. Casual at saka pang formal attire. Gusto ko sana umarkila na lang, kaso lang naisip ko, gusto ko kasi yung sarili kong diskarte kung paano ko siya ano ng formal attire niya. Yung iba naman doon ay hiram ko lang talaga. Meron lang akong biniling konti. Pero magagamit din naman niya yun if ever na kailangan niya talaga, magamit talaga niya kasi yung ama niya ay ayaw talagang isali. Pero sabi ko sa kanya, and pagbigyan mo na kasi experience lang naman yun para sa mga bata. Para kahit na manalo matalo, na-experience niyang sumali sa mga contest. Nakapili na nga ako dyan ng pang-formal attire niya. Hindi ko muna ipapakita. Sa susunod ko na lang ipapakita sa vlog ko. So yan, nakapili nga ako dyan. Sa Manila pa talaga ako bumili. Kahit sa Manila ka na bumili, napakamahal din talaga. Kahit saan ka pumunta, kahit lumuwas ka pa, mahal din. Wala lang kasi akong choice kasi wala dito sa Bulacan na gusto kong bilhin. Kaya nagpunta ako ng Manila. Sakto lang din naman kasi lumuwas ako. At sakto din naman may pera yung asawa ko, o diba? Kaya nakabili ako. Meron na nga kaming talent ng anak ko. Ginawa ko talaga yun. Nag-edit ako, lahat ginawa ko, nilagyan ko ng mga effect-effect, lahat yan ginawa ko talaga para sa anak ko. Yan ay support ako para sa anak ko, para lumakas ang loob niya. Kaya dalawa kami ang magta-talent sa stage for the first time ko talagang gagawin sa buong buhay ko talaga na umakyat ng stage na kasama yung anak ko. Manalo matalo, ang gustong gusto ko talaga dyan ay yung memories naming dalawa na anak ko. Sana may mag-video sa amin sa gagawin naming talent sa Saturday. Sa school gaganapin.